Sa ating po mga balitang pambansa po muna, inanunsyo po ng Justice Department na malapit na nilang makumpleto ang mga dokumento sa inihahandang environmental case laban sa China. Ito'y kaugnay sa mga mapaminsalang aktibidad ng China sa West Philippine Sea. Wala pang pinal na petsang ibinibigay po ang DOJ, pero ayon po sa ahensya, katuwang nila ang Office of the SolGen sa case build-up. Setyembre noong nakaraang taon ng una pong palutangin ni DOJ Secretary Boying Remulla ang posibilidad na ihabla ulit ang China matapos nga pong mabisto ng ating armed forces ang mga sira-sirang bahura sa Rozul Reef at Sabina Shoal. Posible pong bahagi raw ito ng pagtayo na naman ng China ng mga artificial island sa ating teritoryo. Ito ay ikalawang ulit po nakakasuhan ng Pilipinas ang China sa International Court. Taong 2016 ng katigan ng Arbitral Tribunal ang sinampang reklamo ng Pilipinas na nagpapawalang bisa sa ginawang 9-dash line claim ng Beijing, China sa South China Sea.
Magtatalumpati ang Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa Defense Summit sa Singapore. Si PBBM ang inimbitahan ni dating Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong para maging keynote speaker sa Defense Summit na tinatawag ding Shangri-La Dialogue ng International Institute of Strategic Studies o IISS. Pagkakataon na ito ng Pilipinas para ipahayag ang pananaw ng ating bansa sa mga issue patungkol sa seguridad at diplomasya. May mga bilateral meeting si PBBM kay Singapore Prime Minister Lawrence Wong. Bukod pa yan sa pulong ng Pangulo kay Lithuanian Prime Minister Ingrida Šimonytė or Simonite. Posible ring magkaroon ng bilateral meeting si Defense Secretary Gibo Teodoro at ang iba pang opisyales ng pamahalaan sa kanilang mga counterparts na dadalo sa nasabing meeting.
Meron po naman tayong update sa balitang Guo. May mga inilabas pong dokumento si Senador Risa Hontiveros na posibleng umano'y magpapatunay na hindi lang kasosyo sa negosyo kundi tunay na ina ni Bamban Mayor Alice Guo ang isang Wen Yi Lin. Sa dokumentong ito'y ang naturang dokumentong nakuha sa Securities and Exchange Commission o SEC, mapapansing magkakapareho ang residence address nila sa Valenzuela. Ipinakita rin po ni Senator Hontiveros ang dokumento mula ho naman sa Bureau of Internal Revenue o BIR. Dito po, napansin ng senadora ang birth year o taon ng kapanganakan ng mga kasosyo ng Mayora. Makikita ang 1971 ang birth year ni Lin Wenyi. Kung siya ang tunay na ina ni Mayor Guo, 15 years old pa lamang siya nang isilang po ang mayor. Dagdag pa ni Hontiveros, kung Mapapatunayan po namang Chinese ang ina ni Guo at Chinese din ang kanyang ama. Ibig sabihin, hindi siya Pilipino. Opo, di siya maaari maging mayor ng Bamban. Muli po namang iginiit ng kampo ni Mayor Guo na hindi Chinese kundi Pinay ang kanyang ina at ito'y hindi daw ho naman si Wen Yilin at siya nananawagan sa kanyang ina na umano'y lumantad na.
Maghahain ng resolusyon sa Senado si Senator Raffy Tulfo para higpitan ang proseso ng pagkuha ng lisensya ng baril sa bansa. Kasunod yan ang pamamaril ng isang driver na nakakigitgitan nga ng motorista sa Makati. Hindi natuloy ang inquest proceedings sa suspect na namaril sa EDSA Ayala Tunnel nitong Martes. Hindi pa raw kasi nakukumpleto ng Makati Police sa mga dokumento at ebidensya gaya ng affidavit ng complainant, mga kuha sa CCTV at ang resulta ng paraffin at ballistic test. Sinuspindi na ng Land Transportation Office o LTO ang lisensya ng suspect. Positibo rin siyang kinilala ng kasambahay na kasama ng biktimang si Aniceto Mateo Jr. nang mangyari ang pamamaril.
Siguro nga po inaayos mismo ho ng mga pulis, di ba, yung mga ebidensya para walang butas kasi baka sila magkamali po, ha, ng mga ebidensya na naman at sila ma-technical. Buti ho naman at <clears throat> masinsin ang paghahanda ng mga ebidensya para wala hong dahilan na makapagpiyansa ito. Samantala po naman sa ating pong ulat panahon, nakikitang uulanin ang ilang bahagi po ng Luzon dahil po sa habagat at sa pagsisimula ng tag-ulan. Ayon sa PAGASA, magdudulot daw ho ng mga pag-ulan ang habagat at frontal system sa Ilocos Region, Batanes at doon sa Babuyan Islands. Posible ho naman din makaranas ng mga manakanak ang mga pag-ulan sa Kalakhang, Maynila dahil pa rin po sa mga tinatawag na isolated localized thunderstorm. Sa kabila po ng tag-ulan, mahigpit po o mahigit pa rin po sa 40 lugar sa bansa ang nakikitang makakaranas ng danger heat index level mula 42 hanggang 47 degrees Celsius.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.